Pinaratangan po natin si Tambaloslos. <laughs> Sabi ni Tambaloslos, "Let us spare our people from all the lies." Pag naririnig ko yung salitang kasinungalingan, lies, misinformation, fake news, troll farms, ang naaalala ko po ay mga Duterte. Kayo po ang pinagmulan ng mga bagay na ganyan. Naging talamak ang kasinungalingan dito sa ating bansa dahil sa ama niyo. Ginawang normal ang kasamaan, pagmumura on national television, at yun nga, ginawa ring normal ang kasinungalingan. Di ba sabi na lang si Sara Duterte dati, lahat naman daw nagsisinungaling. Hindi po, hindi po lahat. May mga taong tapat sa ating gobyerno at hindi ka kasama doon. Yun yung masaklap, hindi po kayo kasama doon. Sabi ng mga netizens, "How dare you lecture somebody like the PNP chief of not spreading lies to people?" Eh kung ikaw mismo nga naman kasi ay nuknukan ng sinungaling. Mahirap yan. Ito daw ay clear case of political harassment. Tinawag ka tuloy ni <laughs> Senator Antonio Trillanes na banga, may topak, may sayad, kung ano-ano pa dahil nga dito sa iyong pagtatantrums na naman. Feeling privileged ang isang katulad ni Sara Duterte. Mantakin niyo ah, isang gustong maging presidente pero ang asal ay siya lang ang importante. Paimportante. Iginipit pa ng opisyal na ang mga binawing police security ay kanyang pinagkakatiwalaan dahil ilan sa mga ito ay nagbigay ng proteksyon sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yun pala ang pinagpuputok ng butsinga na si Sara. Ang mga tinanggal daw kasi ay yung mga pinagkakatiwalaan niya mismo. Sabi nga ni si Bato de la Rosa ata, huwag na daw mag-alala si Sara dahil nananawagan atong si Bato de la Rosa na mag-volunteer, wala daw sweldo, yung mga general, PNP, retired na magbigay ng seguridad kay Sara Duterte. Yun naman pala eh. Tsaka yung mga diehard na wala namang ginagawa. Total, nagbabayad din kayo naman kayo ng mga trolls, mga vlogger na ang lalaki ng katawan. O yun na lang ang gamitin nyo na security. Di ba? Total, pera ng taong bayan naman ang binabayad <laughs> nyo sa mga yan. Tama ba? Ayan. Binweltahan, yun yung term. Pa-victim nga daw, nagdadrama daw ay si Sara Duterte dito sa kanyang open letter na ito. Huwag daw gawing normal ang kasinungalingan. Huwag ka daw magpakalat ng kasinungalingan. Ito yan. A relief Ang relief ng mga PNP personnel ay dumating pagkatapos ko mag-resign sa DepEd. Pagkatapos kong inihambing ang SONA sa isang catastrophic event at pagkatapos lumabas ang cocaine video, nakasaad sa open letter ni Sara Duterte. Yun! Alam mo pala eh. Inamin mo rin eh. Wala ka na sa DepEd? Natural lamang na bawasan ka ng mga personnel, security personnel. Ang sinasabi mo kasing malaking threat ay nasa mga kaguruan, nasa mga eskwelahan. Kaya aligaga ka na maging DepEd secretary. So ayan, malinaw, binawasan ka ng security personnel dahil wala ka na sa DepEd. Pangalawa, inamin din niya na ito daw ay pagkatapos daw niyang inihambing nga yung SONA dahil sa sinabi niya na siya daw ay designated survivor. Yun! E di kasalanan mo rin pala, inamin mo rin eh, di ba? At pagkatapos nga daw lumabas yung cocaine video. Oh, ay kung talagang yun ang mga dahilan, ay magandang dahilan siguro yun. Okay? Magandang dahilan para ikaw ay tanggalan ng maraming security officers. Yan kasi eh. Yan ang pinupunto na itong si Sara Duterte sa kanyang open letter dito nga sa PNP chief. Na hanggang sa ngayon, wala pa rin siyempreng reaction. Pero titignan natin kung ano't ano man ang magiging kalalabasan na itong sitwasyong ito. Naku, sigurado ang magugulat dito ay ang kampo ni Sara Duterte. Yon, ang lalakas kasi ng loob. Tapos magpapaawa. <laughs> Kawawa.